Na ngayong may sapat na blood bank sa Aurora, makaraan ang bayanihang ipinamalas ng kasundaluhan, Army Reservists at volunteers mula sa iba't ibang sangay ng pampubliko at pribadong sektor sa lalawigan. Kasunod ito ng matagumpay na pagsasagawa ng Philippine Army Wide Blood Donation Activity sa Camp Jaime P. Bitong Sr., Barangay Calabuanan, Baler, Aurora.
Sa pagdiriwang ng ika-127 taong anibersaryo ng Philippine Army, sa pagdiriwang na ito, maraming mga kababayan natin dito sa Aurora ang mabibiyayaan at matutulungan ng mga dugong nakuha and or na-donate dito sa blood donation activity na ito. Maraming maraming salamat.
Nakalikom ng 139 na bag ng dugo o 69,500 cc mula sa daang-daang blood donors. Kabilang dito ang kasundaluhan mula sa 91st Infantry Sinagtala Battalion Philippine Army, Army Reservists buhat sa 307th Aurora Ready Reserve Infantry Battalion, 307 Community Defense Center, 3rd Regional Community Defense Group at Reserve Officer Training Corps or ROTC Cadets mula sa Mount Carmel College, Lyceum of the East Aurora, Aurora State College of Technology at Wesleyan University Philippines Aurora Campus.
Sa lahat na nag-participate sa ating bloodletting in connection sa 127th founding anniversary ng Philippine Army, kami po ay nagagalak sa inyong participation. Congratulations po sa isang tagumpay na bloodletting na ating nai-conduct ngayong araw.
Hinikayat ng Battalion Commander ng 307th Aurora Ready Reserve Infantry Battalion na si Major Edward Pineda ang mga mamamayan ng Aurora na ipagpatuloy ang ginagawang regular na blood donation upang mas maraming buhay na mailigtas at makinabang sila sa magandang dulot sa pag-aalay ng dugo sa kalusugan.
Sa ating pong programa, sana ito'y patuloy na suportahan ng bawat isa, lalo na po ang ating mga organisasyon na nabanggit, upang higit na maipatupad natin at matulungan ang mga nangangailangan dito sa ating lalawigan. Malaking tulong po ang maibibigay natin dito sa ating mga mamamayan na nangangailangan ng tulong para sa atin.
Samantala, pinasalamatan ni 91st Infantry Battalion Commander na si Lieutenant Colonel Julito B. Recto Jr. ang suportang ibinigay ng line agencies mula sa Aurora Provincial Health Office, Bureau of Fire Protection, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles Incorporated, at iba pang volunteer groups para sa tagumpay ng programa.
At kasama po namin dito ang iba't ibang line agencies of the province of Aurora, ang ating mga stakeholders, at ang aming pong pasasalamat sa kanilang partisipasyon. We are expecting around 200 bags of blood with around 300, more or less 300 participants all over the province of Aurora ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Muli po, maraming salamat and happy 127 founding anniversary sa ating Philippine Army. Thank you.
Ang isinagawang blood donation activity ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-127 anibersaryo ng Philippine Army na may temang "Dugo Ko, Dugo Mo, Alay sa Pilipino para sa Bagong Pilipinas." Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Balas, ang inyong kaugnay.